Hello guys, today's video magbabalot po tayo ng regalo. Ayan. So, ano ako. Ma, bilangin mo ma. Pabalik sa box. Huwag na kayo sumama. Tara na, liko ka na. Huwag na kayo dun. Makapalagay ko isa-isa. Ako na, ako na, ako na. Tulungan tayo talaga. Maligo na nga. Simagnot lang.

36 37 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 Forty-five. Forty-six. Forty-seven. Forty-eight. Forty-nine. Fifty. Fifty-one. Fifty-two. Fifty-three. Fifty-four. Fifty-five. Fifty-six. Fifty-seven. Fifty-eight. Fifty-nine. 60 61, 62, 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74, 25 five, twenty six, seven, twenty eight, twenty eight ta, seventy nine, eighty, eighty one, eighty two, eighty three, eighty four, eighty five. 86 sanita. Koko ang ganyan, 86. Ito. Koko ang ganyan. 85. O, okay lang 85 86 87. Pwede mo na kunin. 86 89 86 19 18 91 92 18, 94. Ano? 95 multi. 6. May design ba ni? Ay, baby lang? ano 'yan? May kasama oh, yan May ano may kasama yan May kasama yan 100 may kasama yun. Kasama uh, yan 'yung solo. 'yun, oh. 100. Hmm. So, ah, 200, 100. One, 2 one hundred three, three, one hundred four, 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 four one hundred, five, five, one hundred, six, one hundred 13, 14, 15, 16, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21.

Mami, binukos ko na. <coughs> Bili na ka. One. pag mo na yung babae sa lalaki. One fifty lahat. Malabal po yung lalaki, maliit, malaki. Oh. Dito sa baba ko na lang iyan. Picture -an e, ano. mo nga, Pi, para ano? Picture -an mo daw, Pi. Alin? Oh, Ayan. Yeah. Habang no. Oh. nakahiwalay, iyan. Anong... Nakahiwalay. Ayan. Yeah. Ayan na po yung nabalot namin guys. So, ayan. Pero madami pa po kaming babalutin. Ayan guys. So, dami-dami-dami. Ayan. Lazada kami yan, isang box na malaki Ayan. Hmm. Yes, kay iba. Okay. Ayun o, no, yung malalaking, ano, boy. Okay guys, bye-bye na po. Bukas na okay. ulit, tayo magbabalot. Mm -hmm. Bye-bye po.